Napilitan ng ahi- anihin ng mga pananim sa La Trinidad, Benguet dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Habang sa Baguio, kabado ang ilang residente sa posibleng pagguho ng lupa. Live mula sa Baguio, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kumusta ang lakas ng ulan at hangin dyan?
Julius, tuloy-tuloy na buhos ng ulan at paminsang bugso ng hangin ang ipinaranas ng Bagyong Nika dito sa Baguio. Bagamat wala pang napaulat na pagguho ng lupa, patuloy na nakaalerto ang lokal na pamahalaan sa posibleng epekto ng Bagyong Nika.
Nito lang nakaraang bagyong Julian, gumuho ang isang bahagi ng transient house na ito sa Purok singko Dominican Mirador sa Baguio City. Kasamang natangay ng landslide ang garden at parking area. Nagkapitak din ang mga pader. Di tuloy maiwasang mag-alala ng caretaker nito na maulit ito dahil sa bagyong Nika. Isa lang ang Purok singko sa mga landslide-prone area sa Barangay Dominican Mirador. Bagamat hindi pa malakas ang buhos, tuloy-tuloy naman ang pag-ulan sa Baguio. Ramdam din ang pagbugso ng hangin. Kaya ang mga pampublikong pasyalan, isinara na muna. Napurnada tuloy ang one-day trip ng magtiyahing sina Cheska at Florence.
If hindi na po uulan, um, magna-night market na lang po.
Pinauwi rin ng maaga ang mga empleyado ng city government. Ayon sa Public Information Office ng Baguio, kahapon pa sila nagsimulang maghanda sa posibleng epekto ng bagyo. Sa ngayon, wala pa namang napaulat na landslide at mga residenteng kailangang ilikas.
The mayor is also discouraging sana yung mga visitors sa Baguio, huwag muna kayong umakyat dito sa Baguio.
Sa La Trinidad, Benguet naman, apektado ng bagyo ang mga negosyo. Halos wala ngang turista sa sikat na strawberry farm. Pati bentahan ng broccoli at lettuce matumal. Ang magsasakang si Roger, inani na ang mga tanim niyang lettuce. Masisira lang daw kasi ang mga ito kapag nababad sa ulan at baha.
Julius, patuloy pa rin tayong nakararanas ng pag-uulan dito sa Baguio City. At kanina nga, Julius, gumuho ang bahagi ng riprap dito sa Gibraltar Road. Bumagsak ang ilang parte ng lupa na sumusuporta sa riprap kaya nakalitaw ngayon yung culvert nito. Wala namang napaulat na nasugatan o naapektuhan sa insidenteng yan. Kinordonan na rin ng mga otoridad ang lugar. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.